Hello mga boss. Magandang araw. Ito na naman tayo sa ibabaw ng ating mga unit. Pintura tayo mga boss, mga sir, mga idol. So yan, natapos na natin yung ibang ano dyan, pinturahan. So mahirap lang pag ganito mga boss. Dahil ito, oh, tingnan nyo, oh, kapal na ng kalawang mga boss, mga sir, mga idol. Ano? So susunod na ano to, repipe na to. So hindi na obra yung ano, masyado na malalim yung ano, kalawang. So yan, binaping natin kanina. Yan, malalim na masyado, lalo dito sa area na to. Oh. So napakalalim na ng kalawang. Ayan, oh. So susunod na siguro ito, repipe ang mangyayari dito. So hindi na obra yung i-repeat lang to. So ayan, kita mo na, oh. Lalim ng kalawang. So medyo alanganin na ito pinturahan pag sa susunod. After 6 months siguro. Kaya may re-repipe to. So masyado ng ano, malalim. Baka ang kapal ng ano ito eh na 8 mm lang yung kapal ng tubo. Sa kapal ng kalawang na yan boss, mga boss. Yan o, halos eh 1 mm yung ano, oh, 1.5 yung kapal ng kalawang. So ipapapin pa yan, manipis pa yan. So yan mga boss. So paki comment lang kung ano yung magandang recommendation sa ganitong ano, status ng pipe. Mabuti lang ito mga boss ay hindi ito ammonia. Kasi kung ammonia yan, hindi na obra yung ganito. Medyo alanganin na ito pag ammonia. Mabuti lang ito ay freon. Kaya pwede pa itong umobra. At yun mga boss, mga sir, paki-comment po sa comment section kung sakaling familiar kayo sa ganitong kalawang, kakapal na kalawang, at mga na rin ang suggestion para dito.